Abot ang kalodi. Patak. Uwi na naman ang mga amigos ninyo.
Yung mga aso na yan, nangangalkal yan.
Saan? <laughs> Diba tinapon yung natin? Kunti lang, sayang. Ayun, no? Sa likod na ng motor, oh. Sumakay na. Sumakay na si ate. Let's get it on! Tamang N MAX. Uwi na naman ang N MAX natin, mga kalodi. Parang kailan lang. Sasahin ko na to. Dami, dami, dami. Dami na sakyan, mga kalodi. Shoutout sa lahat ng magising pa dyan. Uwi na naman. Bukas ulit, mga kalodi. Yung side mirror, napakatindi. Yes, yes, show. This is my show. Parang kailan lang. Kaya mo tubigan, nakahanger lang. Nakahanger, nakahanger lang tubigan. May, may init sa loob eh, nakahanger lang. Diyan sila tutulog eh. <laughs> May mga banig pa nga iba eh. Pag nahigib ako eh. Pla. Nakalatag pa. Yung mangga ko, malaki na ba? Wala si kuya dyan, hindi na nagtinda. Nabulok na yung mga ano dyan. Kamatis. Ah, palaki na ng palaki oh. Malan dyan. <laughs> Wala si kuya, hindi ko mahingi eh. Hingi ko sana eh. Hindi pa nagbukas uli eh. Mga lata na yung kamatis. Sayang. Mga paninda niya, pinabayaan na. Uwi na rin si Uncle Pauls. Ayan o, si Uncle Pauls. Ayan o, tapsihan mga kalodi. <laughs> Uwi na rin siya. Ayan o. Sound trip din ah. Mga naka-dreadlocks yung kahera nila. Naka-dreadlocks ang kahera. I was getting, getting, getting alone. Getting close my eyes and alone in a while. Dreadlocks. <clears throat> To see my baby. Hindi ako bumili. Sigurado. I just wanna wait away again at someone you love. Oh, Peña, Peña, Peña. Bumili kami dyan nung kahapon eh. Baliwag. Manok. Pinabili sa amin.
Baliwag.
Oo. Sabi ko, daw pwede magtrabaho dyan. Baka maubos yung pulutan, tsaka yung alak.
May alak pa naman.
<laughs> Ayun, no? Amoy talaga eh. Amoy, amoy baliwag talaga, mga kalodi. Wala masyadong sasakyan ngayon ah. Mga malalaki ah. Di na tumunog, mga kalodi. Nagsawa sila ngayon. Ang matindi doon, isang halo-halo. Ang ganda ng pasok eh.
Kamotor eh.
Isang halo-halo. Ano pa kuya? Tapos sulat ano ko. Kaya ano pa po? <laughs> Yan lang? <laughs> Patay! Sabi ko. <laughs> Walang iya. Sabi ko, naglilihi yata ang asawa. Isa lang eh. Kasi kung sa kanya yun, dine in na yun. Hindi magti-take out yung mga ganong klase. Naglilihi yata yung asawa. Humiling ng isang halo-halo. Malaki yan, mga kalodi. Malaking truck yan kasalubong natin, mga kalodi. May motor pang isa. Kakatakyut. Dami, oh. Dami kalodi, dami. Tayo sa kabila, duman. Yes. Safety first. Is missing. That's why you go. Yes. Alpha March. Alpha March, nako. Expired na yan. April na ngayon eh. Alpha March, expired na. April, April na eh. April na ngayon, di wala nang Alpha March. Tapos ng March. Ito, delikado. Kanal. Paglasing, shoot ka dyan, nako. Sakit sa buko-buko ng paa mo yan. Sa buto. Yes. Yes, yes.
Lasting for so long. Yes! Nako, laki ng nakaharang. <laughs> Hindi kaya, sagupain yan. <laughs> Yun, kabila, may daanan pala dun. Nalimutan ko. Nako. Masyadong malaki yan. Tayo. Yes, U-turn, no? Napakatindi. Eh, may harang pa dong isa, motor. Matindi. Ba't lagyan ng bakal yan eh? The way so much to you, to you. Yes! Perte, hindi nahulog. Kurumaki. Kurumaki maki. Dito kami kagabi, oh. Street food, banat. <laughs> Atay. We're lasting for so long. Nawala na yung tunog ng bike eh. Nawala na yung tunog.
Pinabayaan mo na ba?
Oo. Oh. <laughs> Smooth na eh. Smooth na siya, smooth.
Yun lang yun, yung lang yun.
Kaya nga.
Nadurog na, naging pulbos na.
<laughs> Pahirapan pa ako magbaklas. <laughs> Hindi na. Eh, pag malakas ang tunog, pagpadya ko, dinadandaan ko na lang. Hanggang sa, nawa, hanggang, hanggang sa nawala. Ha?
Wala nang pag wala ng grasya.
Oo nga. Ganyan lang sa bahay ko, B M X. <laughs> Ganun lang kababa yun. <laughs> Kaya lang, ano eh. Sisikip doon, walang parkingan eh. Do, pag kinuha ko yun, pag dinala, dinala ko dito. Oy, walang chika bebe. Dito na ako. Walang chika bebe. Sayang. Okay, let's go. Dito tayo mga kalodi. Gilid lang tayo, gilid. Dito pala tayo ng itlog mga kalodi. Ganda-ganda naman.
Shout out mga kalodi. Kunin ko muna natin yung speaker. Medyo lumalakas eh. Ayun mga kalodi. Oh, shout out paring Dakula. Paring G R Pogi, kumusta na? Shout out. Pauwi na, ingat-ingat ka sa trabaho, Pogi. Paring G R, paring Pogi, paring Dakula, ingat sa mga trabaho. Pauwi na tayo with something special N MAX. N MAX na bike mga kalodi. Ang ating gamit, mountain bike. Ang tawag ko lang sa kanya N MAX, mga kalodi. Yan. Dahan-dahan lang tayo, sa gilid lang tayo. Baka madagit tayo. Pero nakabest naman tayo. Pero huwag kayo magtiwala dyan, sa best na yan. Shoutout mga kalodi sa lahat ng mga gising pa dyan, natutulog pa lang. Shoutout sa inyo mga kalodi. Lalampas muna ako ng kanto. Bili ako ng itlog mga kalodi. Lampas tayo ng kanto. Bili tayo ng itlog mga kalodi. Itlog, itlog, itlog. Lampas muna tayo ng gate two ng Nestle. Bili tayo ng itlog mga kalodi. Balik na lang tayo, balik. Balik na tayo dyan mga kalodi. Sa kanto. Bili mo tayo ng itlogs. Sana meron pang bukas sa tindahan mga kalodi. Shout out, parin J R, Pogi. Gusto ng buhay-buhay, bossing. Ingat palagi sa trabaho. Ayan, tayo muna itlog. Itlog, yes. Tinda ka itlog, te. Bili. Itlog, dalawa. Magkano isa? Dalawa. Itlog, itlog. Itlog, itlog. Okay. Bante na tayo mga kalodi. Bante na ulit. Bante na ulit. Bante na ulit. Ay, ay, ay. Yung pala si ate. Parking si ate. <laughs> Yes! Thank you! Ah, parating na pala si ate. Hindi ko nakita. Ano, uwi na tayo mga kalodi. Nakabili tayo ng itlog. Saka di mabasag. Dalawang itlog pa naman ito mga kalodi. Ayun, let's get it on. Biyahe na ulit, biyahe. Biyahe na ulit tayo. Kung mababasag, itlog. Baka dumami pa. Kung maluluto ng maayos. Yes, tandaan lang, malubak. Delikadong itlog. Delikadong itlog, mga kalodi. Yo. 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 Okay na okay. Lamig, mga kalodi. Medyo lakas ng hangin. Oo na, nakaparking na N MAX natin.